Hello guys! Nandito tayo sa likod ng bahay. Update sa ating garden, guys. Ang maganda na yung mga tanim natin. Yung kamuting kahoy, guys. May marami ng mga dahon, pero hindi lahat ganyan ang dahon kasi may yung unang tumubo, may huli namang tumubo. So yun guys. Huling tumubo yan. At saka yung taro guys, doon nilipat ko dito kasi nagtapok na sila ba, mataguan yung halas gyud. Pero akong gilipat din ni. O kani siya guys, dungan-dungan ni sila atong ditong dapita sa ano kalamansi. Nya anya dito guys, oh. <laughs> Napakan ko pa tong isang sanga, yung ano diyan guys, biskay nabuhi na. Naapakan ko de, yun. Siya na lang ang nagpatuloy pagtubo. So yun guys, so may kamatis pa tayo dyan guys. Ang taba. Ang taba ng mga kamatis at hindi ko yan tinanim. Sa sinabi ko na yung mga compost ko, yun, tumubo sila. At marami tayong cilantro. Marami tayong bunga ng pitsay. Pahinugin ko to guys, pero may kumakain guys. Hindi ko alam kung anong kumakain dito guys. Oh. So may ano tayo dito, yung pitsay at saka lettuce. Romaine lettuce. Binunot ko. Binunot ko kasi naguluhan ako dito. Nilipat ko sa ibang lugar. At magtanim ako dito ng ang itanim ko dito guys, yung alugbate. Dami tayong cilantro. Oh. At ito, pag mahinog lang to guys, bubunutin ko yan lahat. So, gumaganda na yung mga tanim natin. At yung ano natin guys, oh, yung zucchini, doon sa kabila guys, may bunga na. Akala ko, ano lang yun siya. Wala lang ba? Ay, bunga na pala. Bunga na pala guys. At yung ano natin, day carrots, yung last video ko, itong carrots na to, hindi pa ganun kabuhay na buhay. Ito guys, oh, na buhay na talaga sila. So yun guys, oh. Nakita mo niyo dyan guys, oh. May malaki ng bunga guys. Iba tong zucchini na to kasi last year magbulak mo na siya, marami mo ng bulak bago siya makita yung bunga. Pero ito guys, marami siyang mga bunga. Wala pang bulaklak. Iba talaga to. May zucchini pa pala dito sa likod ko. Maraming uri kasi ng zucchini. So, yun na, hala, bunga na pala yan. Hindi ko inasahan guys. Ako'y na-surprise sa zucchini. Malunggay natin guys, oh. Sinong gusto ng malunggay dyan? Marami akong malunggay. Punta lang kayo dito.
Maraming malunggay kasi marami tayong tinanim. Yung ano pa, old malunggay pa natin, marami ng dahon. At yung kamatis guys, maraming bunga. O ganyan ang kamatis dito guys. At dito guys, oh, tingnan nyo, daming saluyot. At may mga sili din dito, binunot ko na guys. Daming saluyot dito guys. O basta magsinambagay dito ang mga saluyot. May malaki ng saluyot oh. Ilang linggo, ilang buwan na lang may saluyot na tayo, makagulay na tayo ng saluyot. At ito yung ano natin guys, nagyelo yung sitaw dahil yung lamig, yung temperature na okay na ngayon. Bukas, nag-drop ang temperature, malamig naman, kaya yun ang nangyari. Pero okay lang yun guys kasi kaysa mag-frost. Pero yun guys, oh, nagyelo ang sitaw natin. Yun guys, oh, yun ang ano natin, yung zucchini. Ang anong liliit pa niya guys, may mga marami na siyang bunga. So na-surprise ako kasi sa sinabi ko na bulak muna bago magbunga. Pero yan guys, nagpakita muna ang bunga bago bulak. Kakaiba din tong zucchini na to. Ay binili namin to guys sa kanang sa mga seeds company. Maganda pala. So nagtry kahit medyo may kamahalan, pero okay lang din. Marami kasi sa isang pack. Okay lang din. Kaya gitry ko kung ano talaga siya. Maganda pala siya guys. So at least gitry ko, at least next year maka alam ko na siya kung ano siya kaganda na ano, mga seeds, doon na kami magbili. O guys, oh, tingnan yung kamatis na dyan guys. Jans, Jans talaga ti. May bulak na guys, oh. Maliit pa siya guys. Maliit pa siya, pero may bulak na siya oh. Ang dami talagang kamatis dito, no? At ito guys, tumubo lang to dito oh. Parang zucchini guys, pero hindi to zucchini. Kalabasa to guys, yung acorn dito, yung green na maliit na kalabasa. So ito guys, yun ang kalabasa natin. Tingnan natin yung ano, oh, lumalaki talaga tong mga kamatis natin. Hindi pa sila ganoon kalaki guys, pero dami na silang bunga. At ito na ang mga mani natin guys, oh. Ang ganda ng tubo ng mga mani natin. Marami silang dito guys, tinanim natin yung ano, mani. Maganda talaga pag bago yung seedling, aliso. So, yun guys, may natutunan ako sa pagtatanim. At dito naman guys, oh, ito din ang zucchini natin guys. Oh, may bunga, maliit pang bunga guys. Oh, bunga na naman yun guys. Kakaiba talaga tong hindi ko alam guys, bakit ganito yung garden ko. Maliit pa guys, pero dami ng bunga. Ito siguro ang resulta na decompose, kinompost yung garden. Pag winter kasi, dito ko yung mga kitchen scrap, mga hiwa-hiwa, bilin-bilin na mga gulay, dito ko tinapon.
So yun guys, may mani pa dito, oh. Magandang tubo ng avocado. Pero alam nyo guys, dahil sa lamig, sa sinabi ko na yung temperature namin, ay man ko ba? Bakit ganyan? <laughs> Yung ampalaya ko guys, nalaya or nasobra sa tubig. Sana mabuhay pa yun. Or sa lamig. Hindi ko alam. At saka yung talong guys, akala ko wala na siya guys. O nandyan pa guys, parang gumaganda siya guys. So, oh, nagyelo yung mga sitaw natin. Basta mga tropical na vegetable. Yun guys. Ayaw nila sa lamig. Pero okay lang din yun. Bahalag magyelo sila kasi pa-summer naman. Spring pa kami ngayon. So at least ganyan na maulian na sila guys. Maulian na silang pagkayelo. Atong alugbati, nagtubo na guys. May alugbati pa dyan oh. Nandun pa oh. So yung atong ano kamatis dito guys. Volunteer lang din to. Survivor to guys sa kuan. Naka-survivor to sa lamig. Oh. Marami siyang mga bunga guys. Marami ng bunga. Pero itong taling talaga, talong. Nag-yellow. So sige lang guys, hayaan lang natin yan. Magandang ating sili oh. Ang ganda ng tubo ng sili. So itong aking kuan guys, stress reliever. Pag na ano ko doon sa loob ng bahay, nasasawa na ako sa mga pusa. <laughs> Nasawa sa paglaro sa pusa. Dito ako mag ano guys, dito ako sa garden maguna-guna. Hindi ko pa yan natapos dyan. May pakita ako sa inyo yung ano namin, yung persimmon at saka yung lemon. Ano? Hindi persimmon. Yung persimmon at saka yung orange. Puntahan natin. So guys, ginawa ko ngayon guys, oh. Oh, nilinisan ko yung puno niya guys. Kasi ang daming damo. Yung damo na yung ugat, grabe. Grabe yung ugat guys, lalom kayong mga ugat. So gilimpyuhan natin, gidungagan nato siya og kuan kanang soil, pagkatapos gibutangan og worm casting. So gibutangan din nato ni guys, mga puno ni siya sa malunggay. Nya. Atong gibutang dira kay daghan na kay siya kuan guys og bunga. Grabe siyang bunga. Sana maggotro siya. Pagkatapos yung persimmon natin guys, gumaganda. Siguro magbunga na to sila karon nga tuig. Oh, nilagyan din natin to ng kuan sa tanang soil at saka yung worm casting. Oh guys, oh. Iba last year guys. Maganda na siya guys, oh.
So, dalawang puno to. Dito tayo, oh. Tingnan yung mga dahon guys. Ang ganda ng dahon, oh. Malago ang dahon niya. Sana magbunga na siya ngayong taon na to. So, ito yung ano natin guys. Tanim dito. Yung iba hindi pa ko nagawa kasi busy ako. Kapoy maglimpyo guys. Dahan-dahan lang natin paglinis ating mga tanom. Oh, nindot ang kanyang dahon. So, hanggang dito lang po tayo guys kasi ano, kanina pa ko dito da guys, alas 4, alas 7 na siguro ngayon sa gabi. Ay, alas 7 sa gabi. Hindi pa magabi dito guys pag 7 o'clock. So, hanggang dito lang po tayo guys. Maraming salamat po sa inyong lahat na walang sawang sumusuporta sa akin. Bye-bye!